Maayong hapon, mga kapobre. Matay, mga kapobre, no? Adlaw-adlaw man gyud ta magsabak og mga obligasyon, mga kapobre, no? Gikan sa panud-an, pamugas, pasaw sa manok, pasaw sa baboy. Naa pa juy utang, mga kapobre. Kada adlaw gid ta ka sabak anang mga problemaha, mga kapobre, no? Tapos ang palitonon perting pagkamahala. Dayon ang income kada adlaw di jud kaigo, mga kapobre. Saon ka nato ni pagsulbad, mga kapobre, no, nga sa unang panahon ang 1,000 dako naman kaayo na, karon ang 1,000 karon 100 naman lang, mga kapobre. Laban lang kita ani, mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako, mga kapobre. Maayong hapon sa tanan.